Hindi niyo ako makakita. Magkakanin pa ako. <laughs> Dapat magkakanin pa ako. Eh, nag-live ako. Nahiya naman ako magkanin. May mais na ako eh. <laughs> Pokemon, shout out. Wala kaming mamoy dito. Puro manok. Puro manok lang kami dito. Binili ko lahat wings lang. Bye, RGT. Thank you, RGT. Gusto ko nga malagyan ng kanin eh. Itong dito ko, itong sauce ko, kakaninan ko. <laughs> Kamemo. Shout out. <laughs> Mahiyain kasi ako, Jeyo eh. Opo, let's eat. Number 2. Mais naman. Yung mais, tigalawa kami. Tigalawa kami sa mais. Tigdalawa. Memo, kain. Kaon, Memo, kaon. Kuwag pagkaon nimo. Ang sarap ng mais. Sobrang sarap ng mais. Dito lang, malapit. Diyan sa kariton na nagbebenta ng mais. Jeyo, live si Mariel. Jeyo, nag-live si Mariel.
Ang bilis ng oras, oh. <laughs> Naku, nagdumi na yung strap ng cellphone ko. Hi, Sis Ka-Vibes! Kain tayo! Mukbang tayo, mukbang. Lemon. Salamat, Jeyo, ah. Sis, o, sa'yo na. Mais. O, sa'yo na. Chicken wings. Cooked in 7 Up and toyo and atsuete. Mang Jose, shout out. Mr. DJ, kain na tayo. Dahil gutom si Leila. Kain po tayo. Dinner. Dinner po. 5:30 ng hapon po. 5:30 po ng hapon ngayon.